Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po sa ating pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada po natin ang ating pong petsa para po ngayong November 4, 2024. At sa lahat po natin mga subscribers, sa mga viewers natin, sa mga bago pa lamang po, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa November, yan ay 11. 4 sa ating petsa at 24 sa ating taon. Ayan, simplify pa rin po natin sila. 1 plus 1 is 2. 0 plus 4 is 4. At 2 plus 4 is 6. Ganun pa rin po sa bandang gitna. 2 plus 4 is 6. At 4 plus 6 is 10. Dito rin po sa bandang baba. 6 plus 10 is 16. Ayan po ang ating unang numero. Meron tayong 16. At yung kapares niyang numero, dito pa rin po yan. Combine lang po natin sila. 2 plus 4 plus 6 is 12. Yan po yung ating kapares na numero. Meron tayong 12. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwede, pwede na po natin yung matayaan. 16, 12. O kaya naman po ay 12, 16. Yan, pwede, pwede na po yan. At dahil 2 digits po sila, 12 at 16, kaya isisimplify din po muna natin bago natin isumada. Dito po tayo sa 12, 1 plus 2 is 3. At dito sa 16, 1 plus 6 is 7. Ayan, 3 at 7, yan po ang ating isusumada. Unahin po natin ang 3, kunin muna natin yung 12, sumada 12. 1 plus 2 is 3. Pwede rin dyan ang 30, sumada 30. 3 plus 0 is 3. Pwede rin po yung 21, sumada 21. 2 plus 1 is 3 at 39, sumada 39. 3 plus 9 is 12. Ayan mga idol, yan po yung sumada natin sa 3. At dito naman tayo sa 7, kukunin muna natin yung 16, sumada 16. 1 plus 6 is 7. Pwede rin po dyan ng 34, sumada 34. 3 plus 4 is 7. At 25, sumada 25. 2 plus 5 is 7. Ayan mga idol, yan po yung mga numerong nakuha natin na pwede po natin pagpilian sa atin pong sumada para po ngayong November 4. Meron po tayong 3, 12, 30, 21, 39, 7, 16, 34 at 25. Ayan, sa mga numero po natin yan, pipili lang po tayo dito kung ano po yung mga nagustuhan po nating mga numero, mga kombinasyon na kung pwede po nating matayaan. Ayan, rabo lang po natin sila, pili lang po tayo. At sa ating sample, kinuha natin dyan ang 25, ayan, 25 at 12.
25, 12, then 16, 16 and 21, 16, 21, 34, 34 at 12. Ayan mga idol, yan po yung ating mga nakuha mga sample sa ating sumada ngayong November 4. Meron tayong 25-12, 16-21, at 34-12. Ayan, meron din po tayong tatlong kombinasyon dyan. At kung okay lang po sa inyo itong mga sample natin nakuha dito, pwede nyo rin pong matayaan sila. At pwede rin po tayong kumuha o magdagdag dito sa taas kung ano pa po yung mga nagugustuhan pa po natin mga kombinasyon. Kayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga numero na nagugustuhan po natin. At ayun mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong November 4, 2024. Maraming maraming salamat po.